Ayan, tara mga ka-best friend, samahan nyo kami at papasyalin natin yung nilaglagan natin ng twelve K na fingerlings dito lang po sa malapit sa ating area. At yan, ipapakita po namin mga ka-best friend kung gaano na po kalalaki yung alaga ni Kuya. Yung magaling pong mag-alaga ng mga hito mga ka-best friend. Ayan, big shoutout po sa lahat po ng nakakapanood ng aming mga video. Thank you po ng marami sa suporta mga ka-best friend. At sa susuporta pa, thank you na po agad mga ka-best friend. Sana patuloy lang po kayo sa pagsuporta sa aming mga video at sa aming mga good quality fingerlings. Thank you po ng marami mga ka-best friend. Ingat po tayo sa araw-araw na ating ginagawa. At yan nga po mga ka-best friend, nandyan na nga po tayo sa area ni Kuya. At titignan po natin at sabi niya po kasi sa atin na harvestin na raw po yung kanyang alaga. At kung wala pong kukuha mga ka-best friend, tayo po sana ang kukuha dyan. Ayan po, lalaki po, oh. Dami pong nabuhay mga ka-best friend. Nakita niyo po ba yung galawan? Sobrang kapal po ng nabuhay dyan mga ka-best friend. Kaya napakagaling po ni Kuya na mag-alaga. Ayan, bilib nga po ako sa kanya. Dahil po sa dami-dami po ng aming mga customer, eh, siya lang po talaga yung nakabuhay ng halos ninety percent po yung nabuhay niya dyan po sa kanyang alaga. Ayan, thank you po sa lahat po ng nag-share ng aming mga video. Thank you po ng marami mga ka-best friend para po yung mga iba po na malalayo eh magkaroon po ng idea sa pag-aalaga ng mga hito, fingerlings at mga grow out na hito mga ka-best friend.
Sana all.
Sana patuloy lang po kayo sa pagsuporta. Maraming maraming salamat po yung mga nag-share po sa aming mga video. Ayan, malaking bagay po yan para sa amin. Thank you po ng marami mga ka-best friend. At sa mga nagtatanong po sa akin mga ka-best friend na hindi ko po nare-replyan agad, P M nyo lang po ako mga ka-best friend o kaya tawagan nyo na po ako ng rekta para mas mabilis po yung pagsagot ko mga ka-best friend. Kasi po pag sa tawag po kasi sasagot sasagot po ako mga ka-best friend. Para po kung sakasakali po na magkaroon po ng problema yung mga alaga nyo, kahit di po sa amin galing yan mga ka-best friend, eh, sasagot at sasagot naman po ako kung sakasakali pong tumawag kayo. Ayan, nakita nyo nga po yung area ni Kuya. Sa tansya ko po dyan, nasa two hundred square meter po yan, one hundred, one hundred, one hundred lang po yan. Bali, ang kinarga po natin dyan mga ka-best friend, eh, twelve thousand na fingerlings. At halos nabuhay niya nga po lahat, gaya nga po ng sinabi ko po sa inyo. Napakagaling po mag-alaga ni Kuya ng mga fingerlings.
Sana all.
Ayan, salamat po sa mga tumatangkilik ng aming mga good quality fingerlings. Thank you po ng marami. Salamat po sa tiwala mga ka-best friend na uh, mga sir, ma'am. Thank you po sa tiwala at makakaasa po kayo na pag sa amin po kayo nanguha ng mga alagaan nyo eh. Babantayan po namin yan mga ka-best friend at di namin po kayo pababayaan kung sakasakali. Hanggang sa kayo po ay makaharvest. Mga ka-best friend, nandyan po kami na palibot-libot po sa area nyo para makita po namin yung lagay ng inyong mga alaga. Ayan, sa gusto pong mga mag-alaga ng mga hito, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at sigurado na free technician na po kayo mga ka-best friend at lagi pa po namin dadalawin ang inyong mga alaga. Gaano po kagandang deal yun mga ka-best friend. Hanggang sa kayo po ay humarvest, andyan po kami sa tabi nyo.
Sana all.
Para po yung uh, wala pa pong idea sa pag-aalaga, eh, may guide po natin ng maganda para maganda rin po yung kitain nila kung sakasakali. Kaya sa mga nagtatanong po sa akin, pasensya na po kayo yung mga hindi ko po agad basta-basta nasasagot kung sakasakali po mga ka-best friend. Pero kung sakasakali po natawagan nyo ako, eh masasagot masasagot ko mga ka-best friend. Ayan, sa mga naghahanap po ng mga alagaan dyan na mga good quality fingerlings, P M nyo lang po ako mga ka-best friend at nang mai-guide ko rin po kayo kung sakasakali po na hindi nyo po alam yung gagawin, eh pupuntahan ko na lang po kayo para may demo po yung gagawin ninyo mga ka-best friend. At yun lang, salamat and God bless. Ingat po tayo sa araw-araw. Thank you po sa lahat ng nakakapanood ng aming video.